Hello guys! Makulimlim na hapon po sa ating lahat. Hello, hello and welcome back sa aking munting channel. Okay, so ayan, nakabalot pa ng ano, ng tuwalya yung ating buhok dahil guys, uh, bihira lang kasi ako makaakyat at magtagal dito ngayon sa aking uh, halamanan dito sa third floor dahil uh, sa busy po at saka wala po kasi magbabantay sa ibaba ng aking munting tindahan. So, bihira na lang po talaga. So ngayon, nagkaroon ako ng pagkakataon na tumagal dito. So, dito na ako naligo. Ayan, yan. Dito na nga din ako naligo kasi niliguan ko po yung aso ko dito. O, ayan, di ba? Patunay na dito talaga ako naligo. Okay, so guys, uh, for today's video, marami akong nagawa or dito sa aking third floor naman napakapag-ayos. So, nakapagmarkot, nakapag, ano pang ginagawa ko, uh, nagtali, naglinis, basta marami. Okay guys, so ano lang to siya, uh, update at saka mga kaunting ano lang din sa aking mga halaman dito. Kasi may nagtanong kasi sa akin, uh, hindi na daw po ba ako nag-gardening? Uh, actually, nag-gardening pa ako, pero bihira, bihira na lang kasi busy. May mayroon po ako kasing kaunting pinagkakakitaan or tinatrabaho sa baba habang nagbabantay ng tindahan. So, bibihira na po talaga, bibihira na ako makaakyat dito. Ah, sa paggugulay po, hindi na po ako nakakapagtanim. Yung akin pong natirang gulay dito is yan na lamang po ay ang aking malunggay. So, hindi na ako masyadong ano, hindi na ako nakakabili ng mga like sili, uh, kamatis, sitaw, ganon. So, naano ko siya muna, uh, mas inuna kong asikasuhin or inintindi yung kaunting hanap buhay na nasa ibaba yon. So, pero hindi pa rin naman po sila napapabayaan. Uh, naasikaso ko pa din naman po sila. Okay, so ipakita ko na lang po sa inyo kung ano na po ang update dito sa aking third floor, sa aking halamanan. Let's go! Okay, so ayan, dito natin simulan. Siyempre yung aking uh, Alocasia pine tree na patuloy pa din siyang lumalaki at ngayon pa lang nag namumroblema na ako kung saan ko siya ilalagay. Okay, tapos ito ang aking ano guys, tignan niyo oh, ang aking gloriosum, ayan oh. Lumago po siya. Naipakita ko na po yan siya sa inyo. Ayan, lumago siya. Mm, di ba? Lumago siya. So, yan po yung kainaman na hindi mo <laughs> masyadong pinapansin or hindi mo siya, hindi naman sa pababayaan lang siya dyan. Ah, wag lang siya masyadong pansinin. Magkukusa po talaga silang lumago. Ayan o. Do hindi siya ganun kalalapad yung mga ano niya, pero malago po siya. Malago siya kasi uh, ang dami niyang naging dahon. Tapos ito si aking Monstera Deliciosa. Ayan. Nilipat ko siya dito. Magkakaroon na kasi siya ng bagong dahon. Doon yan siya sa loob guys. Nilagay ko yan siya doon. Ayun. Tapos po, alam niyo po ba, ah, ito siya. Bromeliad po ito, di po ba? Ito, ito. Yung aking mga bromeliad kasi, hindi lang po to siya nag-iisa dati. Marami po akong bromeliad. Nung nakakitaan ko na po na mayroon na siyang suloy po ba tawag doon, minadali ko siyang nilipat. So, sad to say, na-deads lahat. So, ito, napansin ko siya kanina sa tagal kong hindi na dito inaasikaso or hindi ko na sila talaga maaharapan, nagkaroon po siya ng maraming suloy. Ayan oh. Ito yung pinakauna niyang suloy. Ito, ito, ito. Ito po, ayan. So, hindi ko po muna siya ginalaw dahil sabi ko baka mamatay. So, takot ko lang din talaga. Ngayon, nakita ko po siya kanina na marami po na siyang ugat. So, sa mga susunod nating video, yan po ang ating puputulin at ililipat. Kasi marami na po, madami po siyang suloy. Ito pa, oh. Ayan pa, oh. Ayan, suloy pa rin po yan. Ayan. Tapos, meron pa ditong patubo pa lang. Ayan. Okay. Yan po yung aking bromeliad. Ordinaryo lang siya, pero nagagandahan po kasi ako sa kanya, sa detalye ng kanyang mga ano, oh. Ayan, oh. Mm. Ayan, oh. Yan. Nagandahan po kasi talaga ako dyan sa kanya. Ayan siya, oh. Di ba ang ganda? Ayan. Yun. So, dito, ito po yung, ah, kung inyo pong naalala na nagpa-renovate po kami dito, nagpagawa po dito ng thir- sa third floor. So, yung ibang mga halaman ko ay nagkandasira. So, ito siya, ito po siya ay si uh, Dragon Tail po ito. Kung inyo pong mga napanood yung mga video ko, napakaganda po nito. Pero, since natamaan siya ng mga nagagawa na ano po siya, so ayan na lang, ganyan na lang po. Pero nagustuhan ko siya kasi kahit wala na siyang ano, oh, hindi na siya ganun ka ano tignan, pero naglash naman siya. Ayan oh, naglash naman, ayan. Tapos yung aking si, eto, si Queen Elizabeth, akala ko talaga, kung inyo pong napanood yung mga video ko sa aking Queen Elizabeth na ito, napakaganda po.
Ang akala ko po talaga nito ay mamatay siya. So, hindi naman, hindi. Ito yung unang talbos. Ito yung talbos ng aking Queen Elizabeth na kinuha kasi nag-ano nga po siya, tawag dito, parang mamamatay. So, ayan. Kinuha ko po yung ano, kinuha ko po yung talbos at itinanim. Ayun. Tapos ngayon guys, ito siya. Ito yung kanyang mother. Ayan, oh, kita mo yan. Ito yung pinagputulan. Tapos ito yung kagu-, kagustuhan ko sa kanya. Ito yung nagandahan ko sa kanya kasi kapag bagong talbos pa lang, ang ganda ng ano, ang ganda ng kulay ng dahon. So ayan, yan yung aking Queen Elizabeth. Ito yung mother. Yun ay ano po niya yan, ah, baby niya po yan. Yan po yung una kong putol sa kanya. Ayan. Kasi lumaki na po siya ng lumaki. Ayan. Diyan na part ay ang mga pakalat-kalat ko lang yan na mga halaman na parang hindi ko na nga po siya inintindi. Like si ano po ito oh, si Pink Princess na pinabayaan ko lang siya. Kasi naano ako sa kanya, nawala, nawala kasi yung mga ganito niya. Ano po baga tawag dyan? Ayan, nawala po kasi yan. So parang nawalan ako ng ano sa kanya. Kasi parang pareho na lang, ganito na lang, nagi-green na lang siya lahat. Oh, tignan niyo po. Pultik-pultik na lang ang meron. So parang nawalan ako ng gana. So nung pinabayaan ko siya, gumanda naman. Like ito, oh, nagkakaroon siya. Ito, oh, ayan, oh, oh. Ayan. Mm. Tapos ito, ayan, oh. So, sabi ko, kung pabayaan lang sila, <laughs> hindi naman talaga pinabayaan na walang dilig or ano, hindi po, uh, dinidiligan ko pa din naman. So, na parang gumanda naman na siya. So, inayos ko na sila dyan. Ayan. Ang nanay po nila neto ay ito. Ito po yung mother nila. Ayan, oh. Ayan. Yan po yung, kung naalala nyo po ako, napanood nyo yung aking video na binili ko po yan sa Marikina, na nadismaya po talaga ako pagdating sa akin kasi bali po yung ibang dahon. Ayan. So, yan po, yan na po yun. Yan po yung Pink Princess na yan. Ayan sila. Ayan. So, magkakaroon na naman siya ng bagong ano guys, oh. Talbos. Ay, no. Dahon po pala. Ayan. Okay, so ikot tayo. Konti lang naman ang maiikutan dito. Ayan, yung aking uh, Burle Marx na binili ko po ito siya guys, na may variegation. Ang ganda po ng ano nito nung binili ko. Pero hindi ko po alam kung bakit po siya uh, nagkaganyan. Puro green na lang. Ayan, dalawang puno po yan. Ayan siya. Kumbaga parang ginawa ko siyang ano dyan guys, oh. Ginawa ko siyang, ang daming, ang dami ko naipon na mga basura na naman, oh. Ginawa ko siyang parang divide. Divider dyan sa gitna kasi para hindi po ang alikabok or ang pag naghahangin hindi diretso dito sa loob. Kasi nandito nga po yung aking mga ano dyan. So ayan, ginawa ko siyang parang divider dyan. Ayan.
Yan. Tapos yung aking tawag po dyan, uh, Giant Cardinal. Ayan. May mga bagong dahon na naman. Ayan. So, ayan yung aking, ito nga po pala guys, ito yung mother nung, uh, tawag dito, nung aking burl, ah, tawag nito, ito siya. Nakalimutan ko na siya, si Gloriosum. Yan po yung kanyang nanay. Oh, ayan oh. Ang lapad po. Ayun. Naandun po yan oh, sa sulok. Ayan. So, dito na side ay ang aking mga Giant Cardinal. So, tatlo na lang yan sila guys kasi pinagputol-putol ko na. Ayan. Tapos, ayan. Dito yung aking uh, tawag dito, money tree. Ayan. Yung mga paso niyan ay nasa mga pinakailalim-ilalim kasi tumangkad sila. So, ayan. Tapos, yung doon banda ay yung aking uh, Paraiso Verde. Ayan. Si Paraiso Verde ko yan dyan. Dalawang puno. Tapos si Carabao Head, ayun. Pinagtatali-talian ko nga po kasi bukangkang nga po sila. So, ayan. Yan yung aking Carabao Head. Ayan. And this is it. Dito tayo sa ah, rubber tree. Ayan. Yung part ng rubber tree ko dito. Ayan. Kumbaga, puro rubber tree po dyan. Gustong-gusto ko po talaga kasi padamihin yung aking rubber tree kasi gusto ko pong hanggang dun, puro rubber tree po yan. So, si uh, Green Cardinal, Giant Cardinal ko, hanapan ko siya ng, I know, Orlando, Giant Orlando. Hanapan ko yan siya ng magandang pwesto. Hindi ko naman yan siya itatapon, syempre. Pero, mas gusto ko po kasi talaga is ito. Ayan, si rubber tree. Ayan, o, di ba? May, hindi ko alam kung ilang klase siya, ilang variety siya, pero feeling ko dalawa lang. Kasi parang same lang po yata ito sila, oh. Ito siya, pinaampon lang to sa akin, nung dyan sa ibaba. Ito, ito, ito. Kasi, ah, uh, nadideds na siya. Nadideds na yung rubber tree. So, inano niya sa akin, sabi niya, iakyat mo na lang yan doon sa third floor mo kasi mamamatay lang yan dito. So, ayan, inakyat ko siya. So, ayan, so far so good. Medyo alive and kicking pa naman siya. Ayan, oh. Magkakaroon nga siya ng bagong ano, oh, dahon. And then, yung akin po talagang sariling rubber tree, guys. Ito yung sinasabi ko na sinamantala ko po lahat ng gawin na gusto kong gawin dito habang may tao sa ibaba. Ayun, may nagbabantay sa aming munting tindahan. Eto nga po siya. Nagmarkot po ako kasi matagal ko na po talaga yan siyang gustong markutin. Ayan, so minarkot ko na. Ito siya, dalawa po sila, dalawa. Kasi dalawa pa lang naman po yan sila. Ito po, dumating ito sa akin, binigay sa akin ng kaibigan ko, isa lang. So ito yung pinaka-mother talaga, itong, itong ito, kasi tignan niyo po, ayan, oh, pinagputulan ko.
Ayan po, oh. Ayan. So, yan ang pinagputulan ko. So, ang baby nito ay ito siya. Ito siya. Ito, ito, ito. Ito na siya. So, dalawa na sila. So, ngayon, dahil tinignan ko siya, medyo, ano na, medyo gurang-gurang naman na siya. So, sabi ko, kailangan ko na siyang markutin para madagdag sa aking collection. So, ayan, minarkot ko na siya, guys. Ayan, oh. Mm, so, pati ito, minarkot ko na rin. Yan, minarkot ko na rin yan. So, magiging, hopefully, magiging apat yung aking rubber tree. Ayan. Tapos dyan, yun si aking uh, belite. Siyempre pa, yung aking bougainvillea sa taas, ayan, inakyat ko siya dyan. Kasi pag nasasagi ako, nasusugat ako, so dyan siya sa taas. Hindi siya nakakatinik, ayan. Tapos si, ano baga tawag dito, si Green Cardinal. This is Green Cardinal, ayan. Ayan. So, uh, kung alam niyo po, kung naalala niyo po, may mga Black Cardinal ako. So, hindi ako nabuhayan ng Black Cardinal. I don't know why. Pero, ayan. Yan lang po ang nagtagal sa akin, yung aking Green Cardinal na yan. Ayan siya. Tapos doon, ayun siya. Yung mga dati ko pang mga halaman, kung di ako magkamali, ano na yan siya guys, uh, four years na yan siya. Pero ganyan lang din siya. Ganyan lang siya kalaki, oh. Hmm. Four years na yan sa akin. Lumaki lang ng lumaki. Ayan. So, diyan ko siya nilagay. Actually, ang ganda ng ano nito eh. Ang ganda ng dahon nito eh. Ayan, oh. Ang kaso lang, hindi ko na alam kung ano na nangyari sa kanya. Pero sige lang. Ah, uh, next time. Kasi magbabakasyon na, marami nang walang pasok ngayon. So, marami akong oras dito sa aking third floor. Yes. At syempre naman, ang aking mga mapagbungang kalamansi. Ayan, ang aking mga mapag, ano, mapagbigay ng bunga ng kalamansi. Actually, ito oh, nag-aano na naman sila. Ayan, kita niyo po ba yan? Ah, nagbubulaklak, magkakaroon na naman siya ng maraming kabunga-bungahan. Kahit na may bunga pa siya. Ayan oh, may mga bunga pa yan, pero gabulaklak pa din. Nagbubulaklak pa rin. Tuloy-tuloy pa din siya nagbubulaklak. Katulad po dito oh. Ngayon, ayan oh, may mga maliliit. Ayan. Hindi po talaga siya nauubusan kasi meron pa nga kaming mapipitas. Ayan, katulad niyan, may mga makukuha pa kami andun sa mga sulok-sulok. Kung titingnan mo lang talaga siya ng maigi. Pag napitas na namin yan, mga ilang ano lang po, magkakaroon na naman kasi, ayan oh. Hmm. May mga bunga na naman kasing mga cute, cute, cute. So, hindi talaga yan siya guys nauubusan. Hindi po ako uh, inuubusan ng bunga ng kalamansi na yan. Okay, so ayan. So, ang aking ito, isi-share ko na rin to sa inyo ha. Itong aking, hindi ko alam, itong aking ubas, kung kailan to siya magbubunga, bahala siya dyan. Basta sige lang akong cut sa kanya. Ayan. Yan yung aking ubas dyan. Ayan. So guys, ayan ang aking uh, update dito sa aking third floor. Ayan. Medyo naayos ko man siya.
Opo, ayan oh. Nabigyan ko na naman ng uh, beautiful ano look ang aking mga halaman dito. Kahit na yan na lang po ang mga natira, ayan, sa kanila. Ayan. Kasi ang gusto ko po talaga dito is gawin ko po itong parang puro rubber tree na lang. Mga magkakaroon ng ibang mga ano, pero mas ano ko po kasi talaga si rubber tree. Gusto ko po sila dito sa third floor. Like ito, ito yung mga namarkot ko na. Ito yung mga namarkot ko na guys. So, ayan. So, stable na sila. Ayan na sila. Ayan. Tapos, yung mga ano, ayun. Ito siya. Ito siya. Ayan. Nagkaroon na sila ng mga ano, oh, sanga-sanga. Ayan oh. Mabubuhay na siya. Ayan. Okay. So, guys, that's it for today's video. Yan lang po muna ang ma-share ko sa inyo. So, sana, ah, uh, may mga tip kayo na nakuha, may mga idea kayo mga nakuha dito kung paano magpadami ng rubber tree at kung paano mag-alaga ng mga halaman. Okay, so guys, see you sa next video. That's it for today's video. Bye!